Kaugnay niyan, may makakausap po natin ang National President and Founder ng Parent-Teachers Association o PTA National. Aba, good morning po muli sa inyo, si Sir Willy Rodriguez. Sir Willy, kumusta ka na? Magandang umaga. Si Orly Trinidad ito sa DZBB, sir.
Isa po napakamagandang umaga po, Sir Orly. No? Salamat po sa muli pong pag-imbita sa ating National PTA.
Alam nyo, unang pumasok sa isip ko, hindi ko lang alam kung talagang sa puntong ito ng aking buhay ay malakas yung aking paternal instinct na. <laughs> Eh, naisip ko yung reaksyon ng mga magulang.
Po.
Yung kanilang pangamba, definitely, surely, yan ang nararamdaman siguro ng inyong mga miyembro ng Parent-Teachers Association. Yung sitwasyon ng mga anak, hindi lang paglabas ng bahay, hindi lang paglabas sa eskwelahan, kung hindi yung pagpunta at pauwi ngayon ng paaralan. Sir Willy, ano po?
Yes po, no? Sana mga nangyayari po, no? Tulad po ng pangyayari nitong nakaraan sa Mabolo, no? Meron din pong sinaksak sa Cebu ng isang ex-BF ng high school.
Ah, talaga.
Tapos yung September 29 sa Tarlac City, sinaksak naman ng paglabas sa school ng isang snatcher, no? At sa UP, ganoon din sa UP campus. Sa Tatalon, Quezon City naman, grade 12 students ang sinaksak ng 14 years old na classmate, no? Sa Corrales, Cagayan de Oro naman, meron din student na sinaksak ng 13 years old na namatay din, ano?
Oo.
Ngayon, ang nakita po natin ano, sa pangyayari pong yan, kasi nga po, minsan po may nangyayari po sa loob ng school na hindi rin po nire-report ng ating mga principal, mga teacher dahil nga po sa point system.
Mm-hmm.
Opo.
Mukhang marami kayong listahan dyan ng mga karahasan sa mga mag-aaral. Mukhang hindi lamang yata ay nangyari sa Pasig at yung binanggit ko sa Iloilo na nakaraang linggo ang dapat tutukan Sir Willy. Meron bang pangangailangan ng ugnayan sa PNP and DepEd dahil sa mga sitwasyon na ganyang inyong namomonitor at binabanggit, Sir Willy?
Yes po, no, dapat po talaga sa ngayon, no, dapat mo iniugnayan po dapat ang ating PTA sa ating mga kapulisan, ano po, lalo na special po sa ating mga barangay, ano, dapat po talaga na ma-empower at mabigyan ng sapat na dunong at karapatan ng ating mga magulang, especially yung ating mga active PTA sa loob ng eskwelahan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Actually, itong ganito mga sitwasyon, lalo na kung ang tatay ang tatanungin, ang unang papasok sa isipan dyan, Sir Willy, tuturuan ko ng self-defense ang anak ko. Para hindi ako mamomroblema na ibubuli ito at sasaktan paglabas ng paaralan. Maganda rin naman po yun, pero parang hindi yun talagang solusyon sa pinaka-problema na ng mga insidente, ng mga krimen na binabanggit nyo kanina, Sir Willy. Tama ho ba?
Yes po, no, hindi po talaga sapat na dahilan po ni pagbibigay ng self-defense, ano. Ang pinaka po magaling dito ay bigyan ng edukasyon ng ating mga magulang about sa sitwasyon ng ating mga mag-aaral.
Eh, ang problema naman, buti sana kung mababantayan itong mga anak natin na papunta at palabas ng paaralan. Swerte yung may ganong mga magulang na may panahon. Pero mas marami, lalo na sa mga public school. Ang tatay nagtatrabaho, si nanay nasa bahay, nagbabantay ng sanggol. Talagang napapabayaan minsan yung mga mag-aaral pag lalabas na ng eskwelahan, pauwi ng bahay.
Yes po, no, ganito po yan, ano, tulad po ng sinabi ni ating buting Secretary Angara na talaga pong dapat nabigyan ng edukasyon ng lahat, no? Ang nakikita po namin solution diyan is to empower PTA, no? At talagang bigyan ng pansin ang duties and responsibilities ng ating mga PTA sa buong Pilipinas.
Mm.
Dahil nga po, ang ginagawa pong duties ng ating mga PTA ay puro paniningil lang, ano? Ang PTA po kasi, meron po tayong ex officio, meron po tayo ngayon na dating mga PTA na dapat po talaga, no, na talagang yung mga active PTA in cooperation with ating mga barangay, sa paglabas po kasi ng eskwelahan is duty na po ng ating mga barangay dyan at ang mga PTA parents na talaga po pwedeng magbantay, no, sa loob at labas ng ating eskwelahan.
Mm. Ibig sabihin, Sir Willie, kung kayo ang tatanungin, yung mga PTA, yung mga samahan ng mga magulang at mga guro sa bawat paaralan, ay maging aware hindi lamang kung anong pangangailangan sa loob ng eskwelahan ng isang estudyante, kung hindi makikipag-ugnayan sa mga barangay or sa local police para panahon na na mag-deploy o magtalaga ng mga tauhan nila sa labas ng mga eskwelahan.
Ayos po, no? At marami po tayo mga PTA na ganyan. Talaga po, talaga hanggang sa labas po, no? At meron po kami solusyon na ganda dyan is siyempre, no? Kung ang PTA po ay bibigyan talaga ng proper na kung ano po ang kanilang duty, no? Kasi nga po, hindi lang po paniningil yan, dapat po talaga, kung sinasabi na education begins at home, kung mabibigyan po natin, ano, ng sapat na edukasyon, sapat na training, mga seminars on how to handle safety para sa ating po mga estudyante at sa buong community, no? Siyempre po yung ating mga magagaling na PTA na talagang nagbibigay ng dedikasyon sa ating mga ano, ay dapat pong pansinin. Hindi lang po yung kanilang mga anak. Kasi nga po buong environment yan, ano. Dapat po tulungan po natin yung mga magulang na napapariwara yung kanilang mga anak sa tulong po ng PTA.
Nalulungkot din ako, hindi lang doon sa mga biktima, Sir Willie, kundi maging doon sa mga suspect kung anong future, anong kinabukasan na naghihintay sa mga ito. Dahil tulad nito, pinag-uusapan ng intervention, definitely kasama rito yung paglalagay sa kanila sa kustodiya ng gobyerno, doon sa mga boys town o girls, yung mga nagbibigay po ng mga rehabilitation, pagre-rehab sa kanila, yung pagbibigay ng tamang kaisipan at pagkakataon na mawalay sila ng matagal sa kanilang pamilya. Minsan hindi maganda kasi ang nagiging produkto ho nun. Ano sa tingin niyo dapat din naman ditong maipakita rin at maiparamdam sa mga magulang na dapat din nilang unawain, dapat din nilang maisaisip na may mga pananagutan na dapat gawin yung anak nila na nakagawa po ng krimen?
Ayan po, no, dapat pong ma-review natin itong ating student, yung ating batas na yung student in conflict with the law, no, Republic Act 93444 po, no.
Mm.
Dapat pong mabigyan ng panibago pong pag-aaral, no, at mabigyan po ng IRR yung mga kasong ganito, no.
Mm.
Tulad po yung pagdadala ng mga panaksak is bibigyan po mismo, no, para ma-prevent po natin yan. At isa po yan sa tinatawag dito. Kasi nga po, no, ang panahon po natin <clears throat> sa high school is yan po yung napakatawag dito, magandang istorya ng isang buhay estudyante, no, itong ating high school.
Tama po.
To prevent yan, ano, kung makikita po natin, no, kung i-extend po natin ang mga duties ng mga ating mga PTA, no, hindi lang po sa loob at labas ng eskwela, mismo po sa kanilang neighborhood, sa kanilang community. Kung meron pong makikita na mga estudyanteng na nakatambay ng gabi, tapos mayroon mga ipag-ipon, mga gang war na ganyan, dapat po talaga ang extension ng duties ng mga PTA talaga is mabigyan sila ng power, no? Masita tong ating mga estudyante nagsusuntukan sa labas. Kung makikita po natin sa Facebook na ipinopost po yan, eh dapat po talagang i-extend, no? At ang sa, <clears throat> yun, dapat po ma-review po ulit yung ating Child Welfare Act po. Yun po dapat mabigyan ng pansin at bigyan ng mga seminar ng ating mga PTA, no?
Mhm. Hindi naman siguro nagkulang yung mga paaralan sa pagtukoy kung may mga estudyante na dapat silang i-expel kung involved sa mga tulad nito, mga kaguluhan na umahantong sa pananakit, pananaksak pa nga minsan.
Estudyante.
Wala naman sigurong pagkukulang dito mga paaralan sa tingin nyo, Sir Willie, o kailangan din dagdagan yung kanilang pangil para hindi naman hindi lang matuto ng kung anong mga subject ang mga estudyante, kundi yung pati na rin po yung wastong pag-iisip at asal sa iba.
Ang ganito po yan, no? Kakulangan po natin sa <coughs> psychologist o sa mga guidance, no? Yun po yung nagiging isang epekto dyan, ano?
Mhm.
So ang nakita po namin solution dito, lahat po ng problema sa ating mga estudyante, eh dapat po kasama po ang ating PTA sa kanyang mga guidance, no? Tawag dito is talaga po dalang nakita natin na dapat po kailangan tulungan ng ating mga PTA ang ating eskwelahan, ano?
Eskwelahan.
Kasi nga po sa buong Pilipinas, kulang po tayo ng guidance counselor. At ang nakikita ko po dito, tulad po ng ginagawa namin sa Pasay, ano? Kapag kami mga estudyante ganyan, binibigyan namin sila ng ano, ng responsibilidad, no? Kasi nga po karamihan po yung mga batang ito is kulang sa pansin, kulang sa guidance ng magulang, at talaga po siyempre tawag dito, ang sa karanasan po namin, ano, ang mga batang yan, kapag ka binigyan mo ng isang responsibilidad, eh sila na po yung talagang tumutulong na po sa eskwelahan, na tulad po ng mga siga-siga mga bata na napapariwara, eh kulang po ng pansin, ay mga bully na yan, pagka binigyan mo ng responsibilidad, kung kayo leader-leader kayo dito, kayo to finish, ano, hanggang labas po ng eskwelahan, magbabago po yung pananaw ng mga batang yan.
Mm. Nako ba? Yan ang mm. Yan ang gusto kong makita, yung sama-samang effort ng mga magulang para sila mismo magbantay sa labas ng eskwelahan at tiyakin na yung mga estudyante makakalabas ng ligtas, makakauwi ng ligtas sa kanilang bahay. Dahil minsan yung mga promotor ng gulo sa labas ng paaralan, hindi mga estudyante, kung hindi yung ibang mga tao, ilang mga kabataan galing sa ibang lugar, hindi natin alam kung estudyante o sila o mga out of school youth o wala, hindi o nag-aaral, pero karamihan sila po ang nagsisimula ng gulo sa mga estudyante, Sir Willie. Naku, yun ang gusto kong makita. Yung mga magulang magbabantay dito <laughs> sa mga ano na to, sa mga bully na ito, Sir Willie, at sa tingin ninyo.
Yes po, no, talaga pong gano'n talaga yung mga batang nag-aabang sa school. So, isa po yan dito ng ating mga barangay, konsehal ng mga barangay na talaga pong nakatutok sa edukasyon in cooperation with our PTA inside the school and outside the school.
Yeah, mga barangay, tama. Local police. Oo.
Kaya nga po may panukala kami sa ating <coughs> na baguhin po yung membership ng PTA School Board na magkaroon po ng PTA Federation, ng CSO at saka private schools and DepEd, no? So maging tatlo pong representative niyan para po ma-empower, no, yung former PTA at ang ano po, yan po magkaroon po talaga ng pagkakaisa at makita po natin kasi karamihan po nangyayari diyan magkalaban yung private school at saka public school. So dapat po maayos po natin ang PTA na talaga pong andun lang sa talagang may dedikasyon, ano, na tumutulong sa mga magulang na wala pong panahon na sa ating mga pag-aaral.
Kaya pala tama, kaya pala may mga reaksyon nung nangyari sa Pasig. May mga pulis nagigpit papasok sa mga eskwelahan. May nagsuggest eh, hindi lang dapat gano'n. Dapat makita rin, maramdaman rin ang presensya ng pulis sa labas ng eskwelahan. Para yung mga nag-aabang, yung mga may planong masama sa mga estudyante na naglalakad lang pauwi, eh, kahit magdalawang isip na gumawa ng karahasan, Sir Willie. Tama rin yun pala, no?
Yes po, no, talaga na, ang ginagawa po naman ng mga barangay, no, siyempre po na andyan po sila dapat. Yung duties ng ating mga barangay no, dapat po meron po sa labas ng eskwelahan with the presence of the parents.
Alright. Sir Willie, ako'y nagpapasalamat sa inyo at sa oras na inyong pinagkaloob po muli sa ating palatuntunan. Sa ulitin, sir, at kumusta niyo lang ho ako sa ating mga PTA na very active sa pagtulong sa mga paaralan, mga guro at mga mag-aaral. Thank you, Sir Willie. Ingat po kayo palagi.
Marami pong salamat, Sir Orly. At sa ulitin po. Marami pong salamat.
Good morning. Si Willy Rodriguez, National President and Founder ng Parents-Teachers Association o PTA National. Ang inyo po napakinggan. 17
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.